Only with goodness! If you are not repented, although you are physically alive, in the sight of the Holy Father, you are in the grave. This is the day of the Lord. This is the hour of the Lord.
Narito na raw ang second coming ni Jesus.
He said, now, now, today, you are my son.
Sa katauhan ng isang Pilipino,
The bridegroom is here. Meet him.
si Pastor Apollo Quiboloy.
Your spirit have resurrected to eternal life.
Sinasamba ng mga disipulo. Sinusuyo ng mga politiko. Pero sinusumpa ng mga dating miyembro.
You want to let your life turn around in the right corner, in the right way? Follow what I said. This is the will of the Father. It's true. We don't grow tired.
Tinaguriang the Appointed Son of God, siya raw ang sagot sa lahat ng krisis at problema ng bawat nilalang.
Hallelujah. Army of goodness. You want to change your heart and have a prosperous, peaceful, united Philippines? Listen to me.
Sino si Pastor Apollo Quiboloy?
He was anointed as being the chosen of God.
Ano ang obligasyon ng mga nananalig sa kanya?
Nagbibigay kami ng tithes, nagbigay kami ng mga offering. Yung TV pa niya, dito sa Davao, mga members ang nagbayad.
Bakit daw siya dapat sundin?
Ako ang boses ng Diyos para sa henerasyon natin.
Ngayong gabi ating kikilalanin si Pastor Apollo Quiboloy, ang leader ng kontrobersyal na organisasyong The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Uungkatin natin ang lawak ng kanyang impluwensya at ang mga lihim ng lumalaki niyang kaharian. Bakit mo nagawa yun? Saan kayo nagkamali? Kung wala akong pera, paano ako magta-tithe?
Imposible naman wala tayong pera.
Saan nanggagaling ang corruption? Paano ka Ba't ho kayo nilalapitan nitong mga politikong to?
Nakikipagkaibigan.
Inaamin mo ba? Anong plano mo para sa Bakit ka dapat paniwalaan?
2 oras mula sa Davao City, mararating ang Prayer Mountain ni Pastor Quiboloy, ang sentro ng kaharian ng The Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Wow, look at that grass. Marami na kaming nabasa at nabalitaan tungkol sa organisasyon at sa yaman nito. Pero walang nakapaghanda sa amin sa aming nadatnan. Maaliwalas ang simoy ng hangin. Malinis at malalawak na mga hardin. Magagara ang mga bahay. At saan ka man magpunta, may musika. Parang nasa paraiso nga ako. Beautiful. Parang tayo nasa Disneyland dito. My name is Cheche Lazaro. Nice to meet you. Sinalubong kami ni Pastor Apollo Quiboloy. So we're going to walk to the left because I think we're going to go to the yellow house. Inilibot niya kami sa Prayer Mountain, isa lang sa napakaraming pag-aari ng kingdom.
This is only a 1 hectare lot before, owned by my father. Ito malaki na ngayon, it's a 10 hectare lot because I bought the adjacent properties. We'll put up a 5 million facility here, another building for
To expand.
To expand.
Ipinagmamalaki ni Pastor na 6 na buwan lang itinayo ang napakagandang Prayer Mountain. 1,000 manggagawa ang nagtrabaho 24 oras para matapos ito. How do you fund this?
Through the obedience of all of the sons and daughters of the Father Almighty of the Kingdom Nation.
Meron ho bang pinapangako yung mga politiko sa inyo pag nagbibisita ho sila sa inyo?
Wala. Ako yung
We believe
So yan guys. Ganyan. Di ba magaling naman si Quiboloy mag-preach? Magaling siya magsalita. Kaya marami siyang nabudol. <laughs> Pati yung mga politiko natin nabudol ni Quiboloy. So ganyan ang siguro na sa hindi mga members, hindi nakaranas na maging workers o members ni Quiboloy, no? Siguro maano nyo, matikman nyo ang way of manipulation ni Quiboloy and why na marami siyang mga nabubudol, marami siyang nabudol na kagaya ko, kagaya namin, no? Ganyan siya kagaling. So, guys, kaya maraming salamat sa inyong pag-share sa ating mga video. At because of that, no, marami po tayong mga natulungan. Every day, may mga bagong, mga dating workers, mga dating members na super loyal doon kay Quiboloy.
Tapos nabuksan na yung kanilang mga isipan, nakakataba po ng puso. No, kasi hindi wasted yung ating mga ginagawa dito. At dahil na din sa tulong ng ating ibang mga YouTuber na nagta-tap in sa ating mga information dito, lalo nilang pinapalawak. Kaya marami po tayong mga naaabot, marami po tayong nasi-save na mga ano, na mga soul, na mga buhay. Kasi kung hindi po natin ginawa ito, hanggang ngayon po, kahit ganito na ang sitwasyon ni Quiboloy, nagtatago na, siguro sila nag-aano pa rin, nagsusulisit pa rin, namamalimos pa rin dyan sa daan para kay Quiboloy. But because sinamahan ninyo ako na i-propagate itong mga ganitong information, medyo takot. Mayroon pa siguro mga iilan-ilan, no? Kasi ano bang kakainin nila kung hindi sila magpapalimos sa daan? Iyan lang naman ang way of ano nila, a way of income. So, meron pa rin siguro na mga patago na nagsusulisit at mga nagtitinda ng kung ano-ano dyan sa lansangan, no? Pero at least alam na ng mga tao, marami na ang aware kung sino sila at ano yung kanilang layunin, para kanino yung mga pagtitinda nila. No, kaya maraming salamat po. Magbabasa tayo ng ilang mga comments, no? Severino Calob, mapagpalang umaga. Thank you so much. Rina Odermatt, hello Ma'am Arlene, watching from Germany. God bless abundantly. Salamat po, Rina. Sa mga taga ano, sa ating mga taga Germany diyan, thank you for being here. Thank you for watching. Bobby Kalunsag, Italy time is, oh, okay. So ano na pala diyan? 23:54. Okay, salamat po. Rodolfo San Jose, good day, Miss Arlene. Good day din sa'yo, Rodolfo. ABM Electronic, Pulangi, BR2. Good morning po, Ma'am Arlene. Thank you so much. Good morning din sa'yo. Batadusia, Quiboloy's Angel. <laughs> Yes, yun ang mga Quiboloy's Angel. Danny Pitalana, Maruskod gamit ni Pacquiao. Kung ako kay Pacquiao, hingi siya tawad kay Lord pagkatapos by siya lubid. <laughs> Huwag naman, parang si Judas. <laughs> Ruel Laksamana, good afternoon, Miss Arlene, watching from South San Francisco, California, praying that all your time and effort pursuing this matter for the sake of justice will come into fruition. God bless. Yes, salamat po. We are getting there, no? Sa ganitong sitwasyon ni Quiboloy na nagtatago siya, I think that's a big hassle for him. Yan na ang ano, ang justice, no? Parang hindi man siya nakulong pero nagtatago siya. Isanay naman siya sa ano, 'di ba? Sa spotlight. Mahirap kaya 'yan sa kanya na wala siya sa spotlight.
No? Walang mga assistant na nagki-cater sa kanya. Yung bongga na style niya, na lifestyle niya, ay wala, paano ka maging bongga kung ikaw ay nagtatago? 'Di ba yung mga expensive taste mo? Oh, papaano? Wala talagang ano 'to, hindi man tayo satisfied sa expectation natin because we expected him to be in jail, no? We expected him to face us, no? Pero sa ganito na nagtatago siya, I think it's really hard, <laughs> hard for him, no? So hanggang kailan siya magtatago or hanggang kailan siya itatago ng kanyang best friend? Yun ang ating aabangan. Divine Grace, Ma'am Arlene, ang sabi ni PACQ noon na pupunta daw sa korte at haharapin niya. Ngayon, meron na warrant galing korte, nagtago naman. Big liar talaga si PACQ, ma'am. Nakakainis. Yes, big liar talaga. Ganon siya, guys. Kaya sinasabi ko sa inyo kung ano yung mga sinasabi ni PACQ, expect the opposite kasi the opposite is true. Yung mga sinasabi niya, pakunwari lang yan. Oh, tingnan nyo, oh, sa korte, andyan na sa korte, nagtatago. Tama po kayo. Ganyan ang style ni PACQ. No? Bata Bosha will pray for you, Arlene, and your family and everybody else. Salamat po. PG, good. God really answers prayer. Yes, He does answers prayer. No? Darlo Bibida. Hello, Idol Arlene. Maayong buntag. Maayong buntag din sa iyo, Dario. Dolores Kalayag, watching from LA. Wow, ang bilis ng ating comments. <laughs> Okay. Regilio watching. My gosh, hindi ko mabasa agad. My gosh, ang bilis ng comments. Mateo Karingal, good PM, Arlene, watching from Alberta, Canada. Hello po sa mga Canada. Nabanggit natin yung dalawang Canada dito <laughs> na pastoral. Sila yung may-ari sa Canada. <laughs> Lisa Kayong, grabe. Yung nga, Sister Arlene, si Quiboloy lang napunta pera sa halos 20 years. Di ba, Lisa? Oh my God, isa ka rin pala sa mga biktima ni Quiboloy. 20 years ka nagtatrabaho sa abroad, tapos doon lang kay Quiboloy napupunta. Oo, alam ko yan kasi nung nandoon ako, yung taga Hong Kong, yung mga OFW talaga ang inaasahan ni Quiboloy na magpa-fund sa mga project niya, kahit yung television ministry. Kami naman, mga workers, yung aming responsibility noon, yung mga buildings, no, yung pag-build ng maliit na katedral niya, tsaka yung tawag nito, yung Bible school na ginawang opisina at ginawa ding bahay niya. So, sa ano namin yon, katas ng aming pawis hanggang yung tamayong na yan, Yung Prayer Mountain na yan, katas ng pawis namin yan, katas ng aming pagpapanggap na pipi at bingi yan. Yung tamayong na yan. Ang laki kaya ng mga goal namin everyday para ma-put up yung tamayong na yan. Sasabihin ni Quiboloy, galing sa pagsusunod ng Kingdom Nation <laughs> member. Dahil sa pambubudol. <laughs> Dahil sa pambubudol namin, dahil naniwala kami sa iyo, nambudol din kami ng iba. Ganun lang yun eh. You know, ripple effect. Oh, binudol ka, tinuruan kang mambudol, kaya naging nambudol na rin kami. O imagine, nagpapanggap ako ng pipi at bingi. You know, when I look back, no, sa ginawa kong yan, I'm not proud of what I did for Quiboloy. Kahit nung time na kinonvince ko yung member. Guys, ito, masakit talaga. <laughs> Ma-remember ko, my gosh, habang nagsasalita ako dito. No, may isang member doon sa Ozamiz na may cancer, may breast cancer, ano siya, teacher. Tapos yung kalabaw niya at saka yung lupain niya ay ipiprenda niya para sa treatment niya. Alam niyo guys kung anong ginawa ko? Kinonvince ko siya na ibigay na lang yung pera doon kay Quiboloy. Ibenta yung kalabaw, ibigay doon kay Quiboloy kasi yung miracle ni God ay papagalingin siya. Naniwala naman yung member. Yun, binigay lahat doon kay Quiboloy. And I don't know what happened to her after that kasi hindi na ako bumalik doon. Naawa ako. Kaya ito, parang ano ko na to eh, parang risk back. <laughs> Try to fix the things that was broken. No, pero hindi ko naman ma-fix yun. Kasi sa akin, biktima lang din ako noon. Hindi ko alam na nabudol pala talaga ako. No, kung alam ko lang, hindi ko gagawin.